May nakapagtanong po sa akin bakit daw yung solar inverter niya ay palaging nagtitrip, high temperature trip or over temperature trip. At napapansin niya ito tuwing mainit ang panahon. Ito pong sa akin ay nagtitrip din dati, pero ngayon hindi na. Noong unang install ko lang yon. Normal po na magtitrip ang inverter kapag sobrang init na para maproteksyonan nito ang internal components tulad ng IGBT, MOSFET, kapasitor na permanently nasisira kapag sobrang init. Ang normal operating temperature ng inverter, makikita nyo rin yan sa instruction manual o kaya sa label nito. Tulad nito na nasa minus 25 to 60 degrees Celsius ang operating temperature range. Kaya kapag lumampas na ang temperature in between 60 degrees to 80 degrees Celsius, nagtitrip talaga ang inverter. Depende sa model ha. Itong sa akin, nasa 60 degrees plus, nagtitrip na. Hindi ko na maalala exactly kasi matagal na kasi yon, 6 years na. Basta kapag umabot sa 60 or 60 plus, nagtitrip ito. Pero simula nang nilagay ko ito, hindi na ito nagtitrip. Pero hindi naman kaagad nagtitrip ang inverter. Nagde-derate muna ang inverter kapag umiinit. And tsaka lang ito nagtitrip kapag lumalampas na ang init nito sa operating temperature range. Ang una kasing ginagawa ng inverter kapag umiinit ito ay nagde-derate muna ito. Or kung may cooling fan ang inverter, mapapansin nyo bumibilis ang ikot ng cooling fan ito kapag tumaas na ang load para ma-maintain nito ang temperature at maiwasan ang derating. Yung derating ay yun yung i-reduce ng inverter ang output nito para ma-maintain nito ang normal operating temperature. Bali, ang derating ang unang proteksyon ng inverter. Pero kapag tuloy-tuloy pa rin na umiinit at lumalampas na ito sa operating temperature range, tsaka na mag-trip ang inverter. Bali, ang pag-trip ng inverter ay ang last resort nito para maiwasan ang totally pagkasira ng inverter. So ano ba ang causes ng overheating? First talaga yung poor ventilation. Kaya mas maganda kung ang inverter nyo ay fanless o walang cooling fan, tulad nito, sa labas nyo ilagay or open area. Pero dapat shaded at hindi matatamaan ng direct sunlight. At mas maganda na may natural flow ng hangin. At dapat follow nyo yung recommended installation clearance na nakasulat dito sa manual.
Pero kung ang inverter nyo ay may cooling fan at nag-over temperature trip pa rin ang unit, posibleng sobrang dumi na ng air filter o hindi na gumagana ang cooling fan. O baka naman overloaded. Kasi kapag sobra ang load or mataas ang load, umiinit din ang inverter. Kaya ensure din na hindi sobra ang load nyo sa inverter. So itong sa akin, dahil walang cooling fan at late ko na na-realize dati na hindi maganda ang flow ng hangin dito sa area na ito ng bahay. At yun nga, noong unang commission ko sa setup na ito, na-notice ko na nagtitrip ang inverter kapag mataas na ang harvest. Kaya nilalagyan ko ng temperature controlled cooling fan. Ito yung temperature controller at nandito sa ilalim ang cooling fan. So ito, umaandar kapag umaabot sa 43 degrees Celsius ang init ng inverter. At nag-o-off naman ang fan sa 40 degrees Celsius. At kung hindi nito ma-maintain ang init ng inverter at tumataas pa rin, meron din akong nilagay na isa pang backup cooling fan. Itong isa naman na nasa itaas. Na kapag umabot sa 48 degrees Celsius ang init ng inverter, ay aandar din ito. Pero napakabihira nitong umandar dahil nga nilagay ko sa mas mataas na setting. Dahil ang second purpose naman nito ay backup in case na masira itong main cooling fan ko. At wala ako sa bahay in case nasa barko ako nagtatrabaho. Yung lifespan naman nitong cooling fan ko, ito 6 years mahigit bago nasira. Kakapalit ko lang nito last month. Sa temperature controller naman, hindi pa ako nakapagpalit. Dalawang model ang gamit ko sa upper part, STC 1000. Ito talaga yung pinakauna kong nilagay. At itong sa ibaba naman ay STC 3000. 6 years na rin ito mahigit, mas matagal lang ng konti sa itaas. Nasa lower left side ang product link kung gusto nyong bumili nitong mga ginamit ko. If in case, madalas nagtitrip kahit okay naman ang installation nyo and everything, baka naman faulty na ang internal temperature sensor or may component na na-degrade. So in this case, baka need mo na ang tumawag ng qualified technician para ma-check ang inyong inverter. Kung gusto nyo malaman paano ko ginawa ito, paano ang connection, panoorin nyo itong dalawa kong video. Same setup pero magkaiba ng temperature controller ang gamit ko. Shout out pala, Bisayang Electrician TV Official. Ayan. So sa nagtatanong, I hope nakatulong itong video na ito. Thanks for watching and see you sa next video.